Tuklasin ang mensahe ng pasasalamat, kaaliwan at kapayapaan na hahaplos sa iyong puso. Kamusta po kayo? Maligayang pagdating sa ating channel na Ang Mga Epekto ng Salita. Isang malaking kagalakan na makasama ka muli sa panibagong mensahe ng pag-asa at pananampalataya. Kung ang mensaheng ito ay tumimo sa iyong puso, huwag kalimutang ibahagi ito sa isang taong nangangailangan ng liwanag ngayon. Mag-iwan ng komento, i-like at mag-subscribe para sa mas marami pang mga nilalaman na magpapalakas ng iyong espiritu. Ngayong araw, inaanyayahan ka naming samahan kami sa isang paglalakbay papaloob sa puso. Isang makapangyarihang kwento ng pananampalataya, sakit, pagbangon at higit sa lahat ng pasasalamat. Isang kwentong hango sa mga aral ng Biblia, puno ng katotohanang espiritual na tiyak na mag-iiwan ng bakas sa iyong kaluluwa. Sa gitna ng isang gabi ng matinding kalungkutan at kawalan ng pag-asa, kung kailan ang mga hangin ng pangamba ay tila walang humpay na umiihip at ang mga anino ng pagdurusa ay tila sumasaklaw sa bawat sulok ng kanyang isipan, naroon si Juan, isang karaniwang tao, ngunit humaharap sa isang hindi pangkaraniwang pagsubok. Isang balitang dumurog sa kanyang puso ang dumating, isa sa mga klaseng balita na bumabago sa takbo ng buhay at nagtutulak sa isang tao na tanungin ang lahat, ang layunin, ang pananampalataya at maging ang presensya ng Diyos. Nilamon ng lungkot ang kanyang diwa, habang ang katahimikan ng gabi ay tila lalong nagpapabigat ng uh, kanyang damdamin. Ngunit sa gitna ng pagkalugmok, pinili ni Juan na manalangin. Lumuhod siya ng may kababaang loob, hindi upang humingi ng himala, kundi upang ilabas ang bigat ng kanyang kalooban. Sa bawat luha na bumagsak sa sahig, naramdaman niya ang isang hindi maipaliwanag na kagaanan, parang ang bawat hikbi ay nagiging bulong patungong langit. Habang siya'y nananalangin, bumalik sa kanyang alaala ang mga simpleng sandaling minsan ay hindi niya binigyang pansin. Mga tawanan sa gitna ng pamilya, yakap ng isang kaibigan, ang amoy ng umagang may bagong timplang kape, ang huni ng mga ibon, at ang simoy ng hangin sa kanyang mukha. Doon niya naunawaan na sa kabila ng matinding sakit sa kasalukuyan, puno pa rin ng biyaya ang kanyang buhay. Isa-isa niyang pinasalamatan ang Diyos, hindi lamang para sa mga tagumpay, kundi para rin sa mga kabiguan na nagturo sa kanya ng pagtitiis. Sa bawat salitang lumalabas sa kanyang bibig, Tila ang kanyang espiritu ay nililinis. Unti-unti, ang kanyang panalangin ay nagiging awit ng pasasalamat. Hindi rin niya nakalimutang pasalamatan ang mga oras na tila wala ng pag-asa, ngunit naroroon pa rin ang presensya ng Diyos. Mga gabing walang tulog na sinundan ng liwanag ng bukang liwayway. Mga pintuang nagsara na kalaunay nagbukas ng mas tamang daan. Mga luhang naging binhi ng pananampalataya. At sa bawat pagsubok na kanyang nalampasan, nakita niya ang kamay ng Diyos na palaging umaalalay. Ang kanyang panalangin ay hindi na lamang daing, ito'y naging pagsamba, isang pagpapatibay ng pananampalataya. Alam niya ngayon na sa gitna ng bagyo, hindi siya nag-iisa. Sa gitna ng pag-iyak, may tinig na bumubulong, "Anak, narito ako." At ang kapayapaang hindi kayang ipaliwanag ng mundo ay bumalot sa kanyang puso. Isang kapayapaang tanging ang Diyos lamang ang makapagbibigay. Habang naghahanap ng karagdagang lakas, binuksan ni Juan ang isang lumang kasulatan, isang panalangin ng isang matalinong hari na nabuhay noong sinaunang panahon. Ang kanyang mga salita ng pasasalamat at pag-asa ay tila ginawa para kay Juan. Isang talata ang tumimo sa kanyang puso. Ngunit silang nangaghihintay sa Panginoon ay muling magkakamit ng lakas. Sila'y paiilanglang na parang agila. Sila'y tatakbo at hindi mapapagod. Sila'y lalakad at hindi manghihina. Isaiah forty thirty-one. Parang liwanag sa kadiliman ang mga salitang iyon. Naunawaan ni Juan na ang pananampalataya ay hindi nangangahulugang laging maaliwalas ang panahon, ngunit nagbibigay ito ng yipakpak para lumipad sa gitna ng unos. At sa sandaling iyon, naramdaman niya ang bagong lakas na sumibol sa kanyang espiritu. Sa patuloy na pakikipag-ugnayan niya sa Diyos, natuklasan ni Juan ang isang mahalagang katotohanan. Ang pasasalamat, ang kaaliwan, at ang kapayapaan ay hindi damdaming dumarating lamang. Ito'y mga desisyong kailangang isabuhay araw-araw. Ang pasasalamat ay nagsasanay sa ating mga mata upang makita ang biyaya kahit sa gitna ng kaguluhan. Ang kaaliwan ay nagpaparamdam na ang Diyos ay hindi kailanman lumalayo. At ang kapayapaan ay nagpapaalala na kahit sa gitna ng kawalang katiyakan, tayo'y nasa kanyang mga kamay. At doon, nagpasya si Juan. Hindi niya itatago ang karanasang ito. Kailangang ibahagi. Binuksan ni Juan ang kanyang tahanan at inanyayahan ng mga mahal sa buhay, kaibigan at kapitbahay.
Sa gitna ng simpleng pagtitipon, kanyang ibinahagi ang kanyang kwento. Ipinakita niya ang kasulatan, binasa ang mga salitang nagbibigay buhay at ibinahagi kung eh, paano siya binago ng isang tapat at taus-pusong panalangin. Habang siya'y nagsasalita, marami ang napaluha. Marami ang nakaramdam ng init ng presensya ng Diyos. Mga yakap ang nagsilbing sagot sa mga panalangin. Mga ngiti ang sumibol mula sa mga pusong dati puno ng lungkot. Ang gabing iyon ay naging alaala ng isang banal na pagsasama-sama kung saan ang Espiritu ng Diyos ay tahimik, ngunit makapangyarihang gumalaw. Mula noon, naging bahagi na ng araw-araw na buhay ni Juan ang panalangin. Hindi lamang kapag may problema, kundi pati na rin sa panahon ng katahimikan. Hindi lamang para humingi, kundi upang magpasalamat. Doon niya naranasan ang tunay na pakikipagniig sa Diyos, hindi formal, kundi totoo. Hindi mula sa utak, kundi mula sa puso. Sa isang tahimik na gabi, muling lumuhod si Juan sa harap ng isang maliit na altar sa kanyang bahay. Isang kandila lamang ang nagsisilbing liwanag sa paligid. Ngunit sapat na iyon. Isinara niya ang kanyang mga mata, pinagdikit ang kanyang mga palad, at mula sa kaibuturan ng kanyang kaluluwa, bumigkas siya ng panalangin. Panginoon, kahit hindi ko nauunawaan ang lahat, nagtitiwala ako. Kahit may luha, nagpupuri ako. Kahit masakit, nananatili akong tapat. Salamat po sa bawat detalye, sa bawat aral, sa bawat yakap mong hindi ko man nakita, ngunit aking nadama. Gawin mo pong isang awit ng pasasalamat ang aking buhay. Sa sandaling iyon, ang kandila ay sumasayaw sa hangin, tila sinasabayan ang ritmo ng kanyang panalangin, at habang ang kanyang tinig ay unti-unting tumatahimik, isang kapayapaang mahirap ipaliwanag ang bumalot sa buong silid. Wala ng sakit, tanging pagtitiwala. Wala ng takot, tanging presensya. At sa kanyang puso, sumibol ang isang panibagong pag-asa. Kung ang mensaheng ito ay nakaantig sa iyong puso, ibahagi mo ito sa iyong mga mahal sa buhay. Ikomento mo sa ibaba kung paanong ang pasasalamat, kaaliwan at kapayapaan ay naging bahagi ng iyong buhay sa gitna ng pagsubok. At huwag kalimutang mag-subscribe sa Ang Mga Epekto ng Salita para sa mas marami pang makabuluhang nilalaman na magpapalakas ng iyong pananampalataya. Pagpalain ka nawa ng Diyos, naway gabayan ka ng kanyang ilaw at bigyan ka ng kapayapaang walang kapantay. Hanggang sa muli.